So, anong update natin dyan?
Ay, eto.
Hinahamon na suntukan ng ano?
No, nahamon ko sila.
Dingding.
Yung mga anay, hinahamon ko suntukan. Diyos ko.
Okay.
Oh, yan na.
Hmm.
Gawa ni mister ko, pinutol na lang to para maayos ng kwan.
Hindi pa daw dapat yung priority.
Ayan.
<clears throat> Napilitang unahin dahil sa ayan, perwisyo ng anay, oh.
Yan oh, ubos na pala oh.
Nagiba na kagabi. Okay, so pinutol ko to kanina. Fortunately, meron ng meron kaming ano, uh, chainsaw, electrical chainsaw na kinonvert sa ano yan, disc grinder. Very convenient ito. Kaya nakakagawa kami ng ano, mabilisan. Kasi kung mano-mano itong lagari, Diyos ko, inabot kami, inabot ako dito kalahating araw. Maski yung jigsaw, mahirapan ako eh. So yung chainsaw, yun, bilis na ano, natanggal kanina. Kaya ito, pinapantay namin to. Tapos pag ano eh, sementohin, yan ay magiging dingding namin. Part na yan magiging dingding. So ngayon, puro muna reinforcement. Dahil sa inuunahan kami ng anay. Kinakailangan may challenge dito yung anay eh. Unahan daw kami ng ano eh. Bahay, bahay namin, babahay nila. Yun ang usapan namin dito pala eh.
<laughs>
Ngayon, kung magiba nila, ay di wala sila pakialam. Kaya gusto namin gibain ang kanilang paninindigan. Mag-uunang kami dito. Bahay namin to eh. Babahay nila, ano sila? Masyadong dominante eh. Uh, pinapakiusapan ko, wala.
Libre na, sira pa.
Dominante. Mga dominante nga, ayaw makinig. Hindi. Mga pasaway, mga anay dito. Mayayabang. Kaya, yan, ito ginagawa namin mano-mano. Literal na mano-mano. Talagang ginagamit yung kamao. Mano po inay, mano po tay, yan, ganyan. Yan, ganyan, mano-ma.
Dinaan na lang sa joke yung pagod. <laughs>
Mga mano-mano namin dito. Hmm. Ma-practice pa pagiging martial artist. Oh. Suntok ka na. Yan.
Oh, di ba? Ayan. Mostly ito, pag tinignan mo dito, talagang malaking inusgi. Ayan o, layo. Dahil bumigay na yun kahapon eh. So napilitan akong putulin. Itong ibang parts, ibang part niya pag ano, pag medyo pa isa-isa lang, pa konti-konti lang. Later on, puputulin ko rin itong mga ito para pantayin namin. Gaganda rin siya eventually. Yan, gilid mo lang tiyan yung mga bato na, ano, pero gagamitin pa rin natin, isisiksik natin yung mga yan. So, kinakailangan kasi may ano din kami, may pathway kami dito na ano, para sa entrance eh. Ito kasi naging design ng ano, bahay namin. Supposedly yun lang talagang bahay namin. Eh, sa dami ng gamit namin nung lumipat kami, di magkasya kaya pilitan kami mag-extend all through here. Ayan. Hmm. Tapos ipapasok ko sana itong motor. Ah, hindi maipasok. Dito na lang siguro sa labas. Ah. Okay ba, T-Arns?
Ay.
So, pahinga muna ako siya naman. Ako na lang mag-video sa kanya. Tapos mamaya, nilaglag na itong mga to. Babarinaan ko yan para mabilis siya mapakuan. Yung mga technique. Kung walang gamit, ang hirap pagpako dahil nabo, bumibiyak yung buhok. So meron kaming hand drill. Ayun, madali ang trabaho. Alright. So, balikan natin si SimplyErna. Ayan. Dandan lang ang ano namin dyan. Very talagang pinapasta namin with love. Kasi kung hindi, giba lang yan. <clears throat> Very tender, gentle ang ano, pagkakabit. Anyway, yung mga gustong gumaya nito, yan, ganyan lang style. Hindi mo yung mapadikit ang ano, puwersahan. Sige lang tibag niyan.
At ang lupa din kinakailangan medyo basa. Huwag namang masyadong basa kasi putik naman nun. So, dapat marunong ka rin tumantiya. Ito nga hindi ganong basa, pero okay na yun siya. Yun na nga kasi pag maputik eh, ang hirap namang maniobra.
Tama lang.
Pag dry naman siya, nagbibilog-bilog eh, hindi madikdik, hindi masiksik. So, ito yan, mga paraan. Kaya makita mo yun siya. Hmm. Magiging dingding na yan siya. Yan ang gagawin namin dingding. Imagine kung magpapahakot kami ng hollow blocks. Ang layo ng panggagalingan, mas malaking bayad doon sa ano sa labor, sa pagpahakot. Kaya ito na isipan ko na strategy, gamitin yung lupa, siksikin ang siksikin, then lalagyan ko ng uh, dito sa labas ng <clears throat> both sa loob tsaka labas, lalagyan ng reinforcement. I, I think chicken, yung chicken ano yata, yung chicken wire, yung ano ba yun? Yung pangkul ginagamit sa kulungan ng ano, yung cyclone wire kung tawagin dati. Ilalagay ko yan siya para madikitan ng ano ng simento, then lalagyan ng reinforcement ng mga ano ng mga ano ba yun, yung bakal. Tapos yan, pinapakakapitan ng simento. Pwede yung binili ko ng ano hollow blocks, doon pa lang ano na, katalo na. O di minus na yung ano, ang daming nabawas sa expenses, daming nabawas sa labor, ang daming nabawas sa oras. Ganun. Eh, you have to be resourceful here. Yan ang buhay. Hmm. Yeah. And sa kabila noon doon nakapatong yung ano, yung ipasok ko. Over here. Kita ba? Ayun. Ayun, nakapatong yung ginawa namin kahapon. Yung battery ng solar panel. Ah, di ba? Mas pakinis na yung gawa doon kahapon. Which is, ah, nakapost na rin yun. Uh, may mga iba pa tong ano, iba pa tong videos. Eh, kung gusto niyo sundan, nasa ibang ano, nasa nasa YouTube actually. Nasa YouTube channel.
Nasa Back to Bukid. Yung isa, SimplyErna. Yun. Pwede niyong puntahan. Shout out. Oh, di ba? Ayan. So, I think it's my turn. Ako naman gagawa. Kaya tigil ko ng video. Salamat.